Ito na nga po ang day three ng aming pagtitinda. Kaya naman another day, another vlog. Pagpasok nga po namin, ay dumiretso agad kami sa stall para nga magligpit at maglinis agad. Sa mga lumipas ngang dalawang araw ay nakaubos kami ng paninda. Sana naman nga ngayong third day ay makaubos pa rin kami. Ngayong araw nga na to ay ako naman muna nga ang magmomold ng aming palitaw. Si Maring Raniela naman yung tagabigay sa akin ng ibo-mold ko at si Carla naman yung taga-ayos ng aming packaging. Sa tuwing papasok nga kami ay ganito lagi yung setup namin. Magliligpit muna kami at tapos gagawa na agad para nga pag may customer ay okay na ang lahat. Pagkatapos nga po namin mamold ay pinapakuluan naman sa kumukulong tubig itong palitaw hanggang sa lumutang at pagkatapos ay nilalagay na namin dito sa tubig para nga lumamig. Hindi nga rin nagtagal ay may bumili na rin sa amin ng palitaw. Per piece nga kami kung magbenta at meron ding isang tub. Third day pa nga lang namin dito pero yung ibang stall nagsara na, siguro nakabawi na sa puhunan. Hindi nga muna kami nagsara dahil sayang nga yung kita, may mga estudyante pa rin naman na bumibili at pumapasok pa. Kaming mga magkakatabing stall na nga lang yung napansin kong nag-open dahil nga wala na rin yung iba, yung mga bandang dulo ay hindi na nga nagbukas. Pagkatapos maya-maya nga ay yung mga kaklase ko ay nakaisip ng kalokohan, gumawa ng sariling program.
Wow!
May customer na nga pero may program pa, napalakpak tuloy si Sir. Kaya pagkabili ni Sir, tuloy ang program.
That may I call on Raniela Arian Dizon, anak ni Ira at Robert Dizon.
Wow!
Hinayaan ko nga ho muna na sila nga muna ang bumida sa ating vlog dahil nga maganda yung program na to.
Again, anak. Para kantahin ang Perfect by Simple Plan, palakpakan muna. Wait lang. Kasap sila eh. Ayaw siya ako dito.
Ala na naintindihan.
Okay, again, palakpakan po natin. Again, palakpakan po natin ang het ang heterosexual ng Seaside. Once again, palakpakan po natin ang hetero princess ng Seaside.
Palakpakan po natin!
Na naka-protection. Uniform pa ang Hermana Mayor ng Tulingan, palakpakan, Sheila May Sullivan.
When I feel so far Wow! My world seems very cold. How I wish you're here beside me. Come, my darling, and embrace me. This is what you're gonna do. I kiss me, kiss me in the morning. Kiss me, kiss me in the night. Kiss me, kiss me in the daytime. Kiss me, hold me, hug me, darling.
O di ba ang gagaling ho ng mga kaklase ko? Dahil nga may laban ng volleyball boys ng fourth year ay nanood muna nga kami.
Will spike. Inside.
Nanalo nga ang volleyball boys ng fourth year ng unang set kaya nga change court na.
Service.
Okay, Papalwel. Nakuha. In-over. Nakuha lang. Isinet. Na-over. In-over lang din. Isiset kaya. Isinet. Papalwel ba? Pinalo. Okay, nakuha. Long rally na
Nanalo nga ang volleyball boys ng fourth year, girls naman ang lalaban. Kasali pa rin nga ako dito pero this time hindi ko alam kung tatayo lang ba ulit ako.
Uy, galing ah. Receive. Na kay Leslie ulit. Na kay Ramilo. In love ni Leslie. In ulit. Na-receive ni Mariel. Na kay Yasmin. Na kanino. Na kay Ishi. Na kay Gas ba ang pangalan niyo? Nasa anak ni Alfred. In love ni Leslie. Na kay Red. Ramilo. Over. Na kay Ramilo Binomba. Ah! Na kay Nabila. In over. Outside na lamang. Ka ng bola na ball na ata. Good service. In over. Kay Irish. Cablinda. Hey!
At nanalo nga rin ang girls kaya nga bukas sila laban ulit ng championship. Hanggang dito nga muna, see you on my next vlog. Mwah!